Yo, what's up mga Lods? Sobrang dami mga Lodi, oh. Huh, grabe oh. Ang mga fruits, oh. Sobrang dami, oh. Oh, sobrang damo. Amo na ginakuha ni Inday Runing.
Ha?
Pwede pa na, oh.
Ito na nga, Lodi, oh, nililinisan na natin, Lods, mga ano, yung nakuha natin doon sa basurahan ng mga kamote. Grabe, lalaki talaga mga Lodi. Kumuha lang naman ako ng tatlong piraso. Itatry lang natin. At saka mga Lodi, malinis naman yung basura na yun kasi araw-araw naman yung kinukuha yung basura dyan, gabi-gabi pala. So, araw-araw din sila nagtatapon. Siyempre, marami din gumagawa dito ng dumpster diving sa Amerika. Kagaya ng mga Amerikano, kasabayan ko minsan dyan. Sobrang dami talaga nila at di sasakyan pa. Kita mo naman sila, mga grupo nila, <laughs> Inday Runing, laging kumukuha ng mga pagkain sa basura. Kaya napanood ko sila, nag-try din ako. Kaya siyempre, linisan natin to mga Lodi. Tara, lutuin natin. Ayan na mga Lodi, lutong-luto na talaga at sobrang sarap nito mga Lodi, oh. Tinikman na nga namin at syempre may kasama yan kape mga Lodi. After nito mga Lodi, kasi maaga dito, babalikan natin yon.
So mga Lodi, papunta ngayon tayo dito sa dumpster ng Major. Check natin kung ano makukuha natin dito sa loob mga Lods. Sana ay puro fruits. Ay, puro fruits mga Lodi. Oh. Grabe, mga bell pepper oh. Bagong-bago pa mga Lodi oh. Oh my gosh. Ah, grabe mga Lodi oh. Tinatapon lang dito mga Lods oh. Yung tawag dito, yung kamote. Yung tawag dito yan, yung bell pepper, saging.
Hanggang sa muli mga Lodi, this is Batang Palaboy. See you in my next vlog dito sa mga basura dito sa Amerika. At huwag niyo kalimutan i-follow, share. At hanggang sa muli, paalam mga Lodi. Ingat kayo lagi. Babush!